Yeah, Makmak!
Goodness.
Oh yeah!
Sobrang cute ni Makmak.
Ow!
I love you, Makmak!
We love you, Makmak!
Hanep, ang galing nun. Super impressive, Makmak. Good luck, Makmak. Gusto natin marinig muna ang mga gustong sabihin ng ating mga coaches. Uh, Coach Pablo, please.
Ah, Makmak, napaka-adorable mo, grabe. Habang kumakanta si Makmak, <laughs> palakpakan naman po natin si Makmak.
Yeah.
Yeah. Ah, sobrang nagkaroon ako ng realization or naalala ko lang nung yung blind auditions pa lang, pinili niya si Stell. <laughs> Doon pa lang, kahit hindi umikot, pinili niya si Stell.
Kahit hindi umiikot. <laughs>
Pero tuwang-tuwa kami sa kanya kasi sobrang inosente ng boses niya. Up until um, yung sing-offs, yung, yung battles nila, ah, gusto ko lang magpasalamat din kay Coach Julie kasi nagkaroon ako ng second chance. Alam ko naman sa lahat ng coaches dito, sobrang hirap mag-let go ng mga bata kasi sobrang gagaling nila. Pero nagpapasalamat ako dahil nagkaroon ako ng second, third chance na makita mag-grow si Makmak. At ngayon, nandito na siya sa Grand Finals.
Thank you po.
Yeah.
Makmak, gusto ko lang sabihin sa'yo na si Coach Julie, I'm sure she is the, is the. Hindi, she, hindi, <laughs> hindi, she is so proud of you.
Grabe ka. Alam mo talaga, alam mo, napapagin, napapagintaan ako eh, napaghahalataan eh.
And ako rin, ako rin.
Ito nung una, ito, ito sunod eh.
Si Isda Isda.
Makmak, napakahusay mo.
<laughs>
Ah, sabihin, gusto ko sabihin na proud na proud ako sa'yo.
Thank you po.
Tropa ka ni Pablo kahit, kahit matapos yung show na to.
Siyempre, Coach Julie.
Ako, um, una-una sa lahat, syempre, Makmak, gusto ko magpasalamat sa'yo kasi naging memorable yung buong journey ng The Voice Kids dahil sa'yo. At dahil sa ipinapakita mong talento. Ah, ikaw man yung pinakabata sa kanila at ikaw yung pinakamaliit, pero grabe yung stage presence mo, it's really your character na nag inspire sa aming lahat. At ako, itaga mo sa bato, Makmak, hanggang dulo, susuportahan kita. I'm so excited na makita ka pang mag-grow.
Thank you po.
So congratulations! I'm so proud of you and I love you so much.
Yeah!
Kaya kung naniniwala po kayong deserve ni Makmak ang manalo, ngayon po, now, now is a perfect time and opportunity to vote by scanning the Q R code on your screens. Nakikita nyo po, nakapaskil ngayon sa mga screen nyo, may dalawa pa pong young talents kasi natatapak sa entablado. At yan ang dapat nyo ring tutukan sa Grand Finals ng The Voice Kids!